Hello guys, panoorin niyo si Gay at saka si Mallow.
Pinagkasya na yung kalamansi.
Una si Gay lang yung nakasakay doon sa plastic ng tofu. Ngayon gumawa ng paraan si Mallow para maagaw niya kay Gay Gay.
Ang cute eh.
Nakakatuwa sila. Pinagkakasya nila yung katawan nila doon at kasyang-kasya naman sila. Grabe. <laughs> Ang cute-cute nila. Kaya pala nagsasabog yung cat food. Yung kung nilalagay kasi yung cat food ng mama nila. Tsaka kay Tagi. Tsaka kay Potpot. Kaya pala nagsasabog yung cat food kasi sumasakay sila. Ayan oh. Ang cute-cute <laughs> talaga ng dalawa na to. Nakakaawa nga, hindi na gumagaling yung sipon nila at ubo eh.
Nagagawa na.
Sana gumaling na sila. Ang cute-cute eh. <laughs> Nakakagigil.
Nagagawa na. <laughs> Pinagkasya na yung kalamansi. Ang cute eh.